Ako si Larra, at iniwan ako ng lalaking nakabuntis sa akin, ito ang aking kwento. Si Larra ay isang simpleng babae na may pangarap para sa kanyang pamilya. Nagtratrabaho siya bilang tindera sa isang maliit na karinderya sa bayan ng San Rafael. Sa kabila ng hirap ng buhay, masaya siya dahil kasama niya ang kanyang ina na si Aling Rosa, na nagsilbing inspirasyon niya. Isang araw, dumating si Marco, isang bagong empleyado sa construction site malapit sa karinderya. Gwapo, magalang, at mapagpatawa, hindi nagtagal at nahulog ang loob ni Larra sa kanya. Sa bawat pagbisita ni Marco sa karinderya, napapalapit sila sa isa't isa, hanggang sa nauwi ito sa isang pag-iibigan. "Marco, sigurado ka ba dito?" tanong ni Larra, minsang naglakad sila sa tabing ilog. "Oo naman," sagot ni Marco, sabay hawak sa kanyang kamay, "pangarap kong mabuo ang kinabukasan natin." Lumipas ang mga buwan, naging mas malalim ang kanilang relasyon, ngunit dumating ang isang umaga na nagbago ang lahat. Si Larra, nanginginig at nag-aalalang naghintay ng resulta ng pregnancy test, dalawang linya, positibo. Agad niya itong ibinalita kay Marco. Sa una, natuwa ito, ngunit lumamig ang pakikitungo pagkalipas ng ilang araw, hanggang sa isang gabi, nag-text si Marco. "Pasensya na, Larra, hindi ko pa kayang maging ama, umalis na ako, sana maintindihan mo ako, Larra." Parang binagsakan ng mundo si Larra, umiyak siya ng buong gabi, pilit hinahanap ang sagot sa mga tanong na bumabagabag sa kanyang puso, paano niya haharapin ang bukas ng mag-isa. Sa kabila ng sakit, pinili niyang maging matatag, tinanggap siya ng kanyang ina ng buong puso. "Anak, hindi mo kailangang mag-isa, kasama mo ako," sabi ni Aling Rosa habang pinupunasan ang luha niya. Lumipas ang mga buwan, nagpatuloy si Larra sa pagtatrabaho kahit may kalakihan na ang tiyan. Pinaghandaan niya ang pagdating ng sanggol. Nanganak siya sa isang malusog na batang lalaki na pinangalanan niyang Liam, simbolo ng kanyang bagong pag-asa. Habang lumalaki si Liam, nagsumikap si Larra na makapagtapos ng kurso sa online business management, nakapagbukas siya ng sariling maliit na kainan, na kalaunan ay lumaki dahil sa kanyang tiyaga. Sa bawat tagumpay niya, nakikita niya ang ngiti ng kanyang anak, sapat na yun upang mapawi ang lahat ng sakit na dinanas niya noon. Isang araw, habang naglalakad sila ni Liam sa parke, may bumati, si Marco, matamlay, tila pinagsisisihan ang nakaraan. "Larra, pwede ba tayong mag-usap?" Ngumiti si Larra, ngunit may paninindigan sa boses, "Wala na tayong dapat pag-usapan, Marco, ang mahalaga ngayon ay ang anak ko, pinili mong iwan kami noon, ako naman ang pipiliin kong maging masaya ngayon." Hawak kamay nila ni Liam na iniwan si Marco na nakatungo, dala ang bigat ng pagsisisi.
Habang papalayo, tinanong ni Liam, "Mama, sino yun?" "Wala anak, isang taong nawala sa kwento natin, pero hindi na mahalaga." Tumingin siya sa langit at bumulong, "Salamat sa lahat ng pagsubok, dahil dito, natutunan kong mahalin ang sarili ko." Mensahe ni Larra, para sa lahat ng iniwan ng kanilang mahal, hindi natatapos ang mundo sa pag-iisa, ang bawat sakit ay may dahilan, at ang bawat luha ay magdudulot ng mas matibay na puso. Minsan, kailangan tayong iwan para matutunan nating itayo ang ating sarili.